Magandang araw mga ka- kaibigan. Ito po, ah, medyo nagkakagulo na sa Malacanang. Ah, nag-aalboroto na ang mga kawani doon, lalo na ang mga ah, kawani ng P T V four. Ah, ito, ah, i-share ko sa inyo, nag-press conference sila at nilabas ang kanilang hinaing at ah, nagsalita na ang tatapang nila. Ah, tungkol po ito sa biglang pagsibak ah, ng kanilang general ah, manager na si Miss Ana Puod. Nako, nagtaka sila na napakaganda ang performance ng kanilang general manager ay sa walang kadahilanan biglang sinibak. Kaya ito, nag-alboroto na sila, nag-press conference at nananawagan sa... <laughs> Okay, pakinggan natin ang matapang na pahayag ng mga uh, P T V five, uh, P T V four uh, Employees Association, ano? Hmm.
Niyo po kami. Dapat ram- maramdaman niyo po yung hinaing namin.
Hmm, hinaing.
Kung paano po kami nagkaroon ngayon ng disappointment, paano na naman ang P T V, paano na naman ang mga empleyado.
Nanawagan ang mga empleyado ng government station na P T V kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tulungan sila sa sitwasyon nila ngayon. Sa press conference kanina ng P T V Employees Association o P E T E A, sinabi ng isa sa board of directors ng grupo na si Irene Borja na sa tatlong dekada na sa istasyon, nais nilang ibalik sa pwesto ang dating general manager na si Ana Puod. Tinanggal umano ito sa pwesto sa hindi nila malamang kadahilanan. Dagdag pa ng mga ito, maayos naman ang pamamalakad ni Puod at marami itong nagawang maganda para sa istasyon mula nang maitalaga noong June twenty twenty-three.
Dati po ang pinaglalaban namin, tanggalin niyo ang G M na yan sapagkat hindi po maganda ang kanyang ginagawa. But this is the first time na ipaglaban namin ang isang general manager manatili sa P T V.
Maging ang presidente ng grupo ipinagtataka bakit bigla na lang itong pinalitan.
Hindi namin alam kung anong criteria kasi kung pagbabasihan, ah, kung kurap, eh, hindi po kurap ito. Kung performing, performing.
Hmm.
At ah, bilang bahagi ng ah, ah, workforce ng ah, P T V four, ay hindi namin maapuhap.
Wow.
Dahil kung, kung gusto yung pagbabago, nakikita natin ngayon yung pag-angat ng ah, istasyon.
Nangangamba kasi sila na papaano na lang ang pangunahin nilang hinahangad na maging regular ang kanilang mga kasamahan na matagal nang nagtatrabaho sa P T V. Ngayong bago na ang general manager nito, inaasahan nila na marami ring pagbabago na mangyayari. Ang mahirap anila, posibleng tumagal din ang proseso ng ninanais nilang maging regular na empleyado.
Wala po kaming kinikilingan dito. Ang tinitignan po namin, Yung mga empleyado na matagal na naghihintay ng pag-asa at pagbabago. Ito pong pamunuan namin ngayon at na pagtanggal kay G M, siya po yung nakikita namin gagawa nun eh.
Mahabang proseso ang reorganization. Bago kami nakarating dito, mahaba ang proseso. Kaya ngayon, kung magpapalit, isaalang-alang sana yung kapakanan ng mas nakararaming empleyado, hindi lang dito sa main office, pati po sa mga probinsya.
Ayon sa mga empleyado, sumulat na sila kay First Lady Liza Araneta Marcos na sa paniniwala nilang makatutulong sa kanila. Kasama nito ang mga pirma ng P T V employees na gustong ibalik si Ana Puod. June tenth, twenty twenty-four pa umano pinirmahan ang appointment ng ipinalit na General Manager na si Toby Nebrida. June fourteen naman ito inanunsyo ng Presidential Communications Office o P C O. Naghihintay pa ang U N T V sa reaksyon dito ng bagong talagang General Manager ng government-owned T V station. Dante Amento, U N T V.
Okay, so kita nyo, ano? Hinaing. Naghihinaing na ang mga kawani uh, sa P T V four. And I believe, hindi lang P T V four yan eh. Uh, yung ibang departamento, uh, wala na. Uh, parang nag-aalborotong bulkan. Malapit nang sumabog. Grabe, ano? Uh, kung sino pa yung nagtratrabaho para sa kapakanan ng mga empleyado sa P T V four, siya pa ang tinanggal. Kawawa naman yung mga ano, ang tagal ng empleyado, contractual o job order pa rin. Tapos nandyan ang general manager na inaayos na para maging permanent employee, siya pa ang tinanggal. Eh kahit ako, bahala na. Uh, I believe itong mga nagsasalita ngayon, yung isang board member, yung babae kanina, thirty years na siyang nagtratrabaho dyan. Wala na, hindi na siya pwedeng tanggalin dyan. Covered siya ng, uh, protected siya ng civil, civil service. Kaya matapang. Ayan. Uh, ibalik nyo. Bakit nyo tanggalin ang isang performing na general manager? Tapos, corruption, hindi naman siya corrupt. Bakit tanggalin? Biglaan. Oh, so, ano sa palagay nyo ang dahilan? <laughs> Bakit siya tinanggal? Kasi hindi naman uh, binanggit ng mga Employees Association ang dahilan. Hindi nila maano. Kaya lang, June fourteen, in-announce, natanggal na siya, no? Anong nangyari nung June twelve?
Di ba may, <laughs> may kapalpakan ang First Lady na napahiya siya ng husto, ginawa siyang pulutan sa social media, yung panghablot ng ano, paghablot niya ng alak mula kay Senator Escudero. Di ba yun ang dahilan? Kaya, <laughs> nagtatanong lang. Kaya basahin natin ang mga comments, ano? <laughs> Ay. Okay, so huwag na kayong sumulat. O, ito, bakit kay First Lady Liza Araneta Marcos sumulat? <laughs> Huwag na kayong sumulat dyan kay First Lady Liza. Nagsasayang lang kayo ng pagod dyan. Siya naman ang nagpatanggal dyan. <laughs> Next comment. Nagurgor kasi na videohan ng P T V ang pagkuha ng wine glass ni F L kay S P Escudero. Hindi kasi cute si F L Liza doon. <laughs> Okay. Ano pa? Ito ang patakaran ng admin ngayon. Gurgur agad ng walang dahilan. <laughs> Ay. Hmm. Si Liza Marcos and Martin Romualdez ang nagpatanggal sa inyo, madam. Ah. Dahil sa nakuhang video sa Alak Laklak Pamor. <laughs> Ay. Oh, so, ano bang role ng First Lady sa mga posisyon na ganyan? Meron ba siyang role? Wala naman ah. Ang First Lady, wala, nasa likod lang yan. Kasi wala siyang mandato, hindi naman siya official. Wala siya sa, ano to? Government bureaucracy. First Lady lang yan. Eh bakit ano? Bakit siya ang sinulatan ng mga P T V four uh, Employees Association? What does this mean? Hmm. Sino ang tunay na presidente? <laughs> Ay, ito na yung masakit sa ating bayan ngayon dahil uh, hindi ba ito na yung patunay kung sino ang makapangyarihan sa Malacanang? Nagtatanong lang. <laughs> Ay nako, anong kasalanan ng general manager doon sa paglabas ng video na yon na in just a matter of uh, yung paghablot? Ano lang yun? Few seconds lang yun.
Baka mamaya pati yung cameraman tanggalin din. Tumi, wala silang kasalanan. Eh bakit? Bakit mo biglang tanggalin ang isang general manager na matino? Oh, yun na yung hinaing na may, ito ba yung pagbabago? Oh, wala na. Tinamaan na sila sa kanilang direktiba, <laughs> force branding kung tawagin, na lahat, uh, government employees, pati estudyante, required, mandatory na kantahin ang bagong lipunan hymn na panahon na ng pagbabago. Ito ba ang pagbabago? Ito ba yung brand of governance na gustong ipakita ng Pangulong Marcos? Grabe! Nakaka... anong tawag nito? Uh, nakakadismaya. Yung brand of governance ng bagong Pilipinas, yung itong ganitong klase na klaro naman, do not insult the intelligence of Filipinos. Dahil klaro nakikita na the only reason bakit tanggalin mo ang isang matinong G M, eh dahil sa kapalpakan ng isang ginang dyan na basta na lang humablot sa alak. Ay, huwag niyong ubusin ang pasensya ng Pilipino dahil may hangganan po ang lahat. Hindi habang panahon ay ang Pilipino eh, manatiling inaapi-api na lang. Darating ang panahon parang bulkan na sasabog at huwag kayong magsisi. Pag sumabog ang bulkan na yan, eh, kayo din ang matatamaan.